Ayan guys, uh, ano naman yan, papuntang kabilang baryo, Langbaban. Ito yung amin, Pantok. Pantok. Iyan ay papunta yan sa Langbaban. Malapit din ang school guys. Magkalapit lang yung baryo guys, magkalapit lang. Pwede na nga pag-isahin. Kaya pasok muna tayo dito guys sa school. Ayan, pasok muna tayo. Ayan, may gate na. Dati walang gate. Ayan guys, may mga bulaklak na. Good morning, good morning guys. Ayan, dito tayo. Ang dami ng bulaklak. Ayan, dati dyan po ako napasok, grade two, grade one, grade two, grade three. Ayan guys. Pasyarin natin tong ano, itong eskwelahan natin. Pero hindi na po ako magpunta doon sa dulo-dulo. Dudungaw na lang tayo. Kasi baka tayo matatagalan. Ayan. Ayan guys. Diyan ko, diyan oh, diyan kami nagpa-flag ceremony. Ayan, diyan oh, eskwelahan, diyan. Noon pa yan guys, bata pa ako, pero hindi pinapataasan yung room. Kung ano yung itsura noon ako'y elementary hanggang ngayon ay ganun pa rin. Yan, eskwelahan. Yan yung ano, yung plaza yan, plaza. Diyan kami nagpa-flag ceremony. Ayan, may aso guys. Tinatahulan ako ng aso. Uh, ayun, balik-balik tayo, balik tayo guys. Dito tayo sa taas, dito tayo sa garden. Balik, balik, balik. Ayaw kong tumuloy doon, may aso. <laughs> Baka tayo, ano, baka tayo habulin. Ayan guys, meron dyan sa taas. May mga park. Dati wala pa yan dyan. Ano, wala pa mga design-design dyan guys. Dati, ano, nililinis pa namin yan. Mga damo. Ayan, ang cute ng bulaklak. Ayan. Ay, may aso din yun guys. Ayaw ko, ayaw kong pumakyat doon. Ayaw kong umakyat doon. Baka mamaya habulin ako. Ayan. Hindi na ako tumuloy guys sa, sa room. Dito tayo papasok guys. Dito. Ah, nakalagay dyan ay Makabayan Park. Ayan. Okay. Punta tayo dito sa Makabayan Park. Ayan guys. Welcome to Welcome to Makabayan Park. Ayan. Punta tayo dito guys sa Makabayan Park. Ayan. Tayo ay papasok sa Makabayan Park. Ayan. Pasok na po tayo sa Makabayan Park. Kasi dati wala pa ito guys. Ayan. Okay, let's go. Punta tayo sa Makabayan Park. Na andito po yung ano, yung Mga pangalan ng presidente. Ayan guys. Ayan, may aso din dito sa taas guys. Nakakatakot, may aso. Ako, natakot sa akin. Tumakbo yung aso guys. Tumakbo. <laughs> Tumakbo yung aso guys. Ayan, si Presidente of the First Philippine Republic na eighteen forty-eight. Ayan, Emilio F. Aguinaldo. Ito naman yung isa, si Manuel L. Quezon. Ayan, di ba? Hindi ako nakapagbota guys kasi kalimutan ko magbota. Ito naman yung pangatlo, si Jose P. Laurel. Ayan, nandito lahat. Uh, Sergio O. Osmeña, second President of the Commonwealth. Ayan. Manuel L. Roxas, last President of the Commu- Commonwealth, May nineteen forty-six. Elpidio L. Quirino, ayan, second President of Second Repub- Republic of the Philippines. Ramon Magsaysay, third President of the Philip Republic of the Philippines, March nineteen fifty-three, December nineteen fifty-seven. Carlos B. Garcia, fourth President of the Third Republic of the Philippines, March nineteen fifty-seven, December nineteen sixty-one. Diosdado Macapagal. Ayan guys, Diosdado Macapagal, five President Third Republic of the Philippines, December nineteen sixty-one. Ayan, si Ferdinand E. Marcos, second President, Third Republic of the Philippines, December nineteen sixty-three, December nineteen eighty-six. Corazon Aquino, o di ba, di ba? Ang galing, ganda, galing, ang galing, galing guys. Uh, first President, five Republic of the Philippines, February nineteen eighty-six, June ninety, uh, nineteen eighty-two ba to? ninety-two. Hindi maintindihan guys yung ano sulat. Fidel B. Ramos, second President, five Republic of the Philippines, June nineteen ninety-two. Ayan. Joseph Estrada, third President. Ayan guys, ang galing, ano? Ang galing-galing kasi andito lahat yung naka, ano, yung mga naging president ng ating Pilipinas. Gloria Arroyo Marcos, ay ano, Arroyo. Ayan, Benigno. Ayan guys. Five President.
Ayan, Rodrigo Roa Duterte. Ayan guys. Di ba ang galing? Nandito lahat. Andito pa si, si ano, si Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ayan guys. O, di ba? Ang galing-galing. Nandito lahat ng mga pangalan ng mga presidente guys. Tayo akyat-akyat. Akyat-akyat tayo dito. Ayan. Akyat tayo dito sa garden ng ano, San Isidro. Ayan, aga-aga guys. May bangka pa. Ayan ang may bangga. Bangka. Ayan, dyan tayo galing guys. Ayan yung ano, may bangka pa sila. Ayun yung parang mountain. <laughs> Parang bulkan. Ayan, na hindi na nalinis kasi walang pasok. Yan si Doctor Jose Rizal. Yan ang kalabaw. Meron silang burol-burol. Ayan, may mga burol sila. Ayan guys. Dati wala pa ito. Bali kami dati, nililinis pa namin yan. Nililinis. Ayan, may kalabaw. Ano pa to guys, gubat pa ito dati. Nung kami elementary, gubat pa yan. Nililinis lang namin yung mga damo. Ngayon, meron na silang garden-garden. And Our Lady of Pilar Parish. Ayan. May painting, ang ganda. Tapos matatanaw po natin yung aming tinirikan ng bahay dito ng lolo ko. Kaya nandito na tayo sa may Sampaloc. Diyan po ako nag-iintay pag pangalawang bell. Ayan. Yan. Ayan po, malawak yan. Diyan nakatirik ang bahay ng lolo ko. Diyan ako nakatira dati. Ayan, ayan po yung Sampaloc. Diyan ako nag-aabang ng pangalawang bell ng kampana ng school. Ayan, makikita po ng ating sim-, ng ano, eskwelahan. Pero hindi na makita lahat kasi may mga puno. Ayan. Tayo ay iikot. Madamo guys, makati yung aking ano dito, yung aking paa pag madamo. Pag nasasagi yung aking paa ng mga damo ay nangangati na. Tayo ay bababa.
Shortcut po tayo dito kay Doctor Jose Rizal. Ayan, akyat po tayo. Meron silang ginawang balon. Uy, ang balon. Ayan, may balon sila. Ayan guys. Ewan ko bakit may cross doon. Ayan. Kitang-kita na yung eskwelahan guys. Ayan, bababa na po ako kasi wala pang tao dito. Nakakatakot. Ako lang mag-isa. Hindi na ako pumunta sa taas guys. Hanggang dito lang kay Maria. Dito tayo. Ayan guys. Hindi na ako pupunta doon kasi ako'y uuwi na. Ayan. Uuwi na po tayo. Ako'y uuwi na guys kasi nasakit yung aking ano. Nasakit yung aking tiyan, alam nyo na. <laughs> At saka is, ako lang mag-isa dito guys. Ako lang mag-isa dito. Wala akong makita. May lalaki pa ako nakita kanina. Natakot ako. Kaya uuwi na ako. Ayan. Shout out kay Mila Mix Vlog, Team Ron Vlog, Manang Needs, shout out. Babes Labs nine nineteen. At sa lahat na aking kaibigan dyan dyan sa Y T. Ito po yung aking pinasukan. Ayan. Ayan guys. Ako'y uuwi na. Ayan. Naka-vlog na po ako dito. Ako'y uuwi na. Malapit lang naman yung school dito sa amin. Bibilisan ko guys kasi nasakit yung tiyan ko. <laughs> Sa diretso dyan naman yung aming bahay. Uwi na ako, galing ako school, malapit lang. Yun lang yung aming bahay guys. Ayan. Ayan oh, sa dulo. Ayan. Malapit lang ang school. Guys, ang aking aming ano, bahay. Patatayuan namin ng bahay dyan guys.